Kasi kapag isinuko mo yan, wala ka ng palag dyan.
Wala na.
Kumbaga eh, hep, hep,
Hooray. <laughs> Hep hep hey hey. Yehey.
Tapos mapapa, wow.
<laughs>
Bakit ngayon ka lang? Sana noon ka pa. Mapapakanta ka niyan, Chin, sinasabi ko sa'yo.
Mapapagaya ka kay tita mo yung
Ganon. Hindi ba kayo sa'yo? Ganon.
<laughs>
O baka naman, Chin.
Ang mga payo ni Lola LuzViMinda. <laughs> Yung mga kay Chadeli, di ba? Ang inyong lingkod.
Pero ako sa'yo, kissing, kissing, holding, holding hands.
Yeah.
Ah, hanggang dito lang. Pero kapag lumampas to, naku, baka bumigay. Basa eh.
Siyempre, oo.
Basa.
Basa na.
Basa na.
Kaya kailangan itisin.
Wala na. Kailangan mo tiisin. Kung ba, maaari na bumili ka ng padlock, i-padlock mo yan.
Padlock.
O, di ba?
Oh, may panting.
Double padlock pa.
Oh, may panting May number.
May number pa. O, di may password.
Oh, lagyan mo ng password. Anong password?
Password mo.
Chin chin.
Hep, hep, hey.
Hindi. Hep, hep.
Hep, hep.
Buka. HHB. Oh, HHB.
HHB.
Oh, sinasabi ko. Oh, hep, hep buka. Oh, di ba? Ay, alam ko na kung ano yung FHM sa'yo, ano?
Oh.
HHB sa akin. Hep, hep.
Hep, buka.
Oo, tama. Ay, dapat yung ano yung nakabuka din.
Hindi nga ako pwede mag-profile ng ganon.
Hindi, stricto.
Stricto si Lolo.
Hindi naman, kailangan siyempre, di ba?
Magpaalam ka kay Lolo.
Napag-usapan nga namin.
Bagay ako, kahit ako, Lolo, shoutout sa'yo, Lolo, ah. Kahit ako, ayoko rin pag-profile nito ng ganito. Kasi alam mo, marami manyakas dyan sa kapaligiran. Isa na ako doon.
Lalo pat, kaya kasi kay ganyan ka, manyakis ka rin eh.
Yun nga.
May lihim ka rin kapag ka manyakis.
Siyempre, ang lalaki, talaga pag nakakita ng ganyan.
Yung mata mo rin makasalanan eh.
Oo, siyempre. Hindi maiwasan ng mga lalaki yun.
Ah, di ba? Kanina nanonood ka ng Viva Video.
Saan yung mga
Uy.
Ah, oo, di ba?
pinagsisave ko?
Kaya lumalakas yung muscle mo. O, di ba? Tapos nagla-like, like, nag-heart-heart ka.
Mag heart heart pa, oh.
Nag-heart-heart ka sa iba.
Ay, sa gaganda ng mga nasa Facebook eh.
Oo.
Siyempre, kailangan yun. Hindi kayo papalo.
Eh, maganda, eh, mas maganda siya.
Ayun lang.
Ah, di ba? Sinasabi ko sa'yo.
Sinasabi ko sa inyo. Ay?
Tapos mamaya mag-HHB na yan.
<laughs> Huwag kang Kabeshi, huwag kang gaganyan kay Tisay. Kaya niyang pumutol ang ulo.
Ah, talaga.
Ah, muscle control yun, tawag doon, no?
May higop to.
Oh, oh. <laughs>